Kaluluwa ng namayapang si Francis M. Naku, nabubulabog sa panahon ngayon.
At
Pinagdidiinan nga ni Abigail na 15 years siyang nanahimik. Eh, dapat lang.
ipinag
Dahil ikaw ay homewrecker. Ibig sabihin, hindi sila welcome, hindi sila belong, hindi sila dapat lumantad. Kung nanahimik ka sa loob ng 15 taon, mas manahimik ka ng mas mahabang panahon.
Tad.
Kahit wala na si Francis M, nandiyan naman ang mga anak. Eh, kung papayag ang kanilang pamilya para magkakaroon ng DNA testing. Hello! Welcome back to my channel! Magandang araw! At kung anong oras nyo man ako napapanood, tapusin nyo po yan. Paki-like, paki-share at mag-iwan ng komento pero magpakabait. At huwag pabibiktima sa clickbait. At dahil walang maling opinyon, tayo po ay makikiosyoso sa bawat kwento, makikisali pero hindi makikigulo. At ako ang inyong marites na maghahatid sa inyo ng mga intriga ng Chikadora! At eto ang latest. Kaluluwa ng namayapang si Francis M. Naku, nabubulabog sa panahon ngayon. Ito ay nang dahil sa lumantad ang sinasabing naging karelasyon ng nasabing master rapper na si Francis Magalona. Ito ay si Abigail Rait, kung saan nagtungo siya sa Pinoy Pawn Star kay Boss Toyo para magbenta ng jersey na pag-aari daw ni Francis M. At ipinakita pa nga doon ang dedikasyon na I love you so much na galing kay Francis M. At syempre marami ang mga nag-react dahil nag-viral ang video kung saan samot-saring mga reaksyon ang nakuha mula sa mga netizen. Syempre mas marami ang mga sumasalungat, kumbaga kumukontra. Na bakit daw sa pananahimik sa loob ng 15 years na sabi nga ni Abigail Rait na nanahimik daw siya, sila daw ay nag-i-exist at talaga namang mahal na mahal daw sila ni Francis M. At sa mga panahon ngayon ay oras na para ilantad na sila ay naging kabahagi rin ng buhay, importanteng buhay ni Francis M. Yun ang sinasabi ni Abigail Rait at ipinakilala pa ang kanyang anak na si GAIL FRANCESCA. Naku, maganda ang bata. Talaga namang may hawig kay Francis M. At marunong mag-rap ha, talaga may laban. Kahit papaano kasi pinag-sample siya ni Boss Toyo. So, kumanta rin siya ng sikat na kanta ng kanyang ama at talaga namang kaya. Yun nga ang mga naging negang reaksyon ng mga netizen na baka naman gusto mag-artista, na kahit nasa negang pamamaraan, isige lang para mapag-usapan. At ipinagdidiinan nga ni Abigail na 15 years siyang nanahimik. At sabi nga ng komento ng isang netizen na eh dapat lang dahil ikaw ay homewrecker. Bagay na inilike daw ng panganay ni Francis Magalona na si Frank Magalona. Ibig sabihin, hindi sila welcome, hindi sila belong, hindi sila dapat lumantad para kay Frank Magalona. Pero sa mga panahon ngayon, wala pa rin naman tayong naririnig na reaksyon mula kila Maxine, kila Elmo, at maging sa kanyang nanay na si Pia Magalona. Diba? Wala pa silang mga nagiging tugon sa lumabas na viral video na ito kung saan napaglalantad ni Abigail Rait. At dagdag na salaysay pa ni Abigail na suot-suot daw ni Francis M ang nasabing jersey isang araw nung dumalaw ito sa kanyang bahay. At sinabi nito na kapag namimiss o nalulungkot, maaaring yakapin niya or isuot niya ang nasabing jersey. Bagay na naisip niya na ito raw ay isa sa mga pangitain para sa pagpapaalam ni Francis M. At dahil taong 2008 ay siya ay buntis at na-diagnose naman na may cancer ang nasabing master rapper. At nung sa una, hindi niya alam ang presyo, pero sinabi niya ay 700,000 hanggang sa nagkatawaran at nauwi ito sa 500,000. Naku, malaking pera. At talaga namang isang sikat na memorabilia mula sa sikat talaga na master rapper ng Pilipinas. At ang talagang naging rason daw ng kanyang pagbenta is to preserve it and to allow fans to see it. Naku, para sa akin ang kwentong ito ay ordinaryo lamang at talaga namang nangyayari at hindi naman talaga big deal. Maaaring buhay or patay ang sangkot sa kwento, pero nangyayari ito sa paligid natin. 'Di ba? Maaaring napag-usapan lamang ngayon dahil si Francis M ay sikat na sikat. 'Di ba? At talaga namang maaaring pagpiestahan, pag-usapan dahil ito ay ipinalabas sa isang vlog sa YouTube. Pero ang mga kwentong ito ay ordinaryo lamang. At syempre marami talagang negatibong reaksyon na aanihin ni Abigail matapos nga ang kwentong ito dahil syempre ang mga simpatya ng taong bayan ng mas mga nakakarami is yung sa pamilyang nakasama ng lantaran sa publiko kay Pia, 'di ba? Kasi para sa kanila sila yung nadihado. Sila yung naloko. At syempre higit sa lahat ang kasangkot dito ay wala na si Francis M. Totoo man or hindi, siya lamang ang pwedeng magsalaysay. Siya lamang ang pwedeng magpatunay. Kaya ang mga sabi ng mga netizen eh, nananahimik na yung tao. Respeto naman, tama na. Kung nanahimik ka sa loob ng 15 taon, mas manahimik ka ng mas mahabang panahon. At syempre ito lamang ay komento ng mga netizen na may simpatya kay Pia at sa mga magkakapatid na Magalona. At malinaw na hindi ito kagaya ng ibang pamilya na kapag natutuklasan nila na mayroon silang kapatid, is okay lang, welcome. Ibig sabihin, hali kayo, magkakapatid tayo, okay lang yan. Ang nangyari ay nangyari, tapos na. So, ang mahalaga ay sa ngayon. Ganun ang mga iba, pero sa pamilyang Magalona is parang sarado. Hindi kayo welcome. Pero marami rin ang mga netizen na nagsasabing, naku, baka nanggugulo lang. Baka naman gusto lang mag-artista or mapag-usapan. Yun ang sabi ng ilang netizen kay Abegail Rait. Pero wag hahamunin, nako, dahil ang pagpapatunay ay napakabilis lang. 'Di ba kahit wala na si Francis M, nandiyan naman ang mga anak. Eh kung papayag ang kanilang pamilya para magkakaroon ng DNA testing, 'di ba? <laughs> Alam nyo, kung ano man ang mga naging istorya ng bawat panig, Kila Pia Magalona, kila Francis M, at dito sa Abegail Rait na naglantad. Nako, labas na ang tao. Maaaring sumasawsaw ngayon kasi syempre, pinag-uusapan sikat si Francis M. Maaaring tayo ay nakikisawsaw, nakikigulo, pero ang totoong istorya ay hawak nila. Kahit pasabihin mong nananahimik ang pamilya Magalona at nagsusumigaw naman si Abigail, nako, sila lamang ang magdidesisyon kung paano nila ito tatanggapin. Samantala, marami ang nagsasabi na amanos lang daw at wala naman daw higit na mas may karapatan dahil si Pia daw ay ikinasal na at nagkaroon ng anak di umano sa una nitong naging karelasyon bago pa sila naging magkarelasyon ni Francis M. Kaya may mga nagsasabi na hindi sila ikinasal. Pero may mga nagsasabi rin na ikinasal daw si Francis Magalona at Pia Arroyo sa Hong Kong. At kung hanggang kailan man ang pananahimik ni Pia kasama ang kanyang mga anak, at kung hanggang kailan naman ang paglalantad ni Abigail kasama ang kanyang anak, nako, isa lamang ang parehas. Mahal nila at ipinaglalaban nila ang kanilang mga anak. At kung hindi man sila magkasundo ngayon, hindi sila maging magkaibigan, nako, sana naman hindi maging magkaaway. Dahil nako, baliktarin man natin ang mundo kung totoo man ang sinasabi ni Abigail, nako, sila ay mga sanga ni Francis Magalona. At maaaring isang dugo lamang ang nananalaytay sa kanilang mga ugat. 'Di ba? Kaya ang pagtanggap sa katotohanan at maaaring nangyari na ang nangyari. Hindi na maibabalik. At ang pinakaimportante kung paano haharapin ang buhay, kung paano mag-move on. 'Di ba? <laughs> Hi! At yan lamang po ang ating mga chismax for today. Maraming maraming salamat at mag-iingat po tayo kahit saan man po tayo naroroon. At kung kayo pa ay may mga suggestion, opinion, reaction, paki-comment down below. At palagihang lambing sa tagapanood sa akin na kung hindi pa kayo nagsusubscribe ay mag-subscribe na kayo. <laughs> At hit the bell button para updated kayo sa mga chismax at ganap ng inyong all-around kasama at kachika, Nemia Chikadora! <laughs>